So, ayan. Good morning. Kakagising ko lang. Naku, baka ako'y may muta pa. O, di ba? Wala na ako sa ofuro. Mag-ofuro ako. <laughs> Tayo babangon na kasi ako lang mag-isa. <laughs> So, ayan, mag-o-ofuro na ako.
Pagkatapos kong maligo, ay dumiretso na kagad ako dito para kumain.
So, ayan, at ready na nga ang aking table. Sa gohan.
Wow! So ayan, ito nga palang ating menu for today. So tingnan nyo, ang tawag dyan is washoku in Japanese. So ayan, meron silang soup at alam nyo ba yung mga ryori nila or yung mga luto is yan, mga tigkukonti lang. Kaya lang nabitin ako kasi naman tingnan nyo, tigkukonti lang, 'di ba?
Ayan, at pagkatapos ko nga kumain, ay dito muna ako sa third floor kasi nandito yung free drinks. Free drinks. Nandito yung drink bar nila. So, kahit ilang balik, pwede ka dun bumalik.
So ayan, at habang ako ay nagkakape, ay nagmumuni-muni na lang ako. Katatapos ko lang kumain, pero iniisip ko na kaagad kung ano yung kakainin ko mamayang tanghali. O di ba, kayo ganun din ba? Habang ako nga ay nagkakape dyan, iniisip ko na napakaswerte ko pala.